So yun, magandang gabi sa atin lahat. Nasa day 2 tayo ng 5th anniversary natin ng KMG. So pakilala po ang ating mentor, si Kasosyong
Arvin. Hello po sa inyo at shoutout kay Kasosyong Christian, kay Boss Christian sa content na ito.
So yung unang tanong natin, ano yung isang aral sa negosyo na hindi tinuturo sa eskwelahan na napaka-importante bilang venture ng business?
Para sa akin, yung aral na ang negosyo kayang simulan ng walang kapital. Sa school kasi, nakadesign na ituro sa'yo na may capital para makapag-execute ng business. Pera yung capital na yon. Hindi pera ang tunay na kapital sa negosyo. Kung hindi ibang bagay, like talent, experience, and to solve a real problem, yung desire mo, yun ang tunay na capital. Hindi pera. Hindi tinuturo sa school yun.
So napakaganda nun. So kahit wala tayong pera, kung anong meron tayo, start of what you have, kung anong meron tayong gamit sa bahay, pwede pala natin magamit dahil hindi naman talaga kailangan pala ng pera. So thank you sa sagot na yon, Kasosyong Arvin. So yung pangalawang tanong ko, ano ang maipapayo mo sa mga kabaro na katulad ko na seaman na gustong-gusto magnegosyo pero hanggang ngayon hindi pa rin nila ma-execute yung gusto nilang gawin?
Okay, number one, sa mga kabaro, sa mga seaman nating mga kababayan, kung gusto nyo magnegosyo, bawasan nyo ng kalahati yung binibigay nyo sa pamilya nyo.
Ayan yung mga food sources nila.
Sa pamilya nyo hindi nyo asawa at anak, ha. Binibigay nyo sa kapatid nyo, sa nanay nyo, sa kapitbahay nyo.
Ayan, kung paano makakagawa.
I mean, bawasan nyo ang pagtulong nyo.
Paano makakagawa kapag kayo na?
Pag wala kayong napundar na puhunan, sayang ang pagbabarko nyo. Umuwi na kayo.
Ano ang kailangan?
Magnegosyo na lang kayo ng walang puhunan.
Nakita niyo yung concealer, meron mga grains.
Pero since nasa barko na kayo, mag-impok kayo ng maraming perang puhunan para makatulong sa execution nyo.
Ayan ba yun? May grains sa ilalim. May grains.
Paano kayo makakaimpok?
May grains. Yung grains, nandun yung mga buka.
Bawasan nyo ang pagtulong nyo pinansyal sa ibang tao na wala namang kinalaman sa buhay nyo.
Meron doon sa grains.
Maging masama kayo ng konti.
And dumadami ng dumadami.
So totoo talaga yon. Sobrang ganda nun, no? Kasi mostly kasi kami, mga seaman, talagang mapagbigay kami. Siyempre medyo may pera dun eh. Kung magbigay kami, halos wala nang matira sa amin. Kaya pag uwi namin sa Pilipinas, isang buwan pa lang, sakay na naman.
Wala rin.
So napakagandang ano nun, sagot kasi kailangan magtira ka para sa'yo kasi kung gusto mong magnegosyo, so kailangan mag ano ka ng para kapital. Nandun na eh, may pera na eh. So yun, huling tanong, Kasosyong Arvin. Kung kayo ang nasa katayuan nila bilang isang OFW o seaman at wala ka pang knowledge dito, paano nyo magagawin yung transition from being an employee to being an entrepreneur?
Magandang tanong. Sa mga kababayan natin, especially sa OFW na seaman na nasa barko, iba kasi yung seaman na nasa land. Kayo mga nasa barko, magbenta kayo ng kahit na ano sa barko. Diyan na kayo magnegosyo.
Yes, kaya ako siya dinidiscuss, kaya ako sinishare.
I-train nyo yung sarili nyo na nagbebenta kayo. Ito, technique dyan.
Kasi maraming problema na regarding sa gut.
Ang barko nyo, dumadaong yan sa kung saan-saan. Tama ba? Sa kada puntahan yung lugar, mamili kayo ng noodles na Pilipinong noodles.
Maraming problema regarding sa gut. Kung ngayon, familiar kayo ngayon, yung Herbs of Flora, talagang sana sila.
Kahit mahal yon, pag inakyat nyo sa barko, may mabebentahan ka nun ng mas mahal. Start there.
Talagang
Pag lalapag ka sa iba't ibang bansa, may Filipino store lagi doon. Mamili ka ng Lucky Me, mamili ka ng cup noodles natin, and then akyat mo sa barko, may bibili nun, tubuan nyo. Negosyo na yon. Training lang to. Hindi kayo yaman dyan, pero nagnenegosyo ka na.
Totoo, sobrang thank you doon, no, Kasosyong Arvin. Actually, ako, Kasosyong Arvin, no, bago ako magsimula ng negosyo dito, may ine-execute ako sa barko. Ang problema doon sa barko, yung ibang mga may edad na hindi marunong sa cellphone, hindi sila makapagpadala online ng pera. So ngayon, ako ang naging bridge nila para makapagpadala.
Oh.
So may pondo akong pera para magpadala ng pera doon sa pamilya nila. Yun yung parang naging business ko habang nasa barko ko. Kaya sobrang laking tulong sa akin nun. So maraming salamat, Kasosyong Arvin.
Galingan natin po at please follow Boss Christian at yung mga businesses nila at itong mga content ni Kasosyong Christian, especially mas sa mga kapwa natin Pilipinong nasa barko. Pakinggan nyo si Kasosyong Christian, si Boss Christian kasi from barko may business na siya ngayon.
So yun, maraming salamat. Thank you, thank you.
Bye! Kasosyong Christian, good job, good job!